Mga makulista, kasama ko ngayon si ano si si uh, andito kami ngayon sa Anglicare Retirement Village at bibisitahin namin yung isang kapatid namin na dito nakatira. So ganito ang itsura ng ano uh, retirement village.
They have a playground.
Kapag ikaw ay sixty-five and over, ay ganito ang magiging tirahan mo dito sa Australia. Pakita ko sa inyo. Yeah, gusto mo ba dito?
Yeah, look at that playground. Like, I want to go in it.
Saan?
There.
Ay, may playground sila. Ang ganda dito, oh. So ito ang retirement village, mga makulista. Ayan, oh. May mga magaganda silang ano, facility. So pasok dito tayo sa loob ng building. Ayan. Mga makulista, so after yung committee namin, visitation sa kapatid, ay nandito na kami ni Ate Sia sa Emerton Charles Leisure Center at nag-organize kami ng ano, uh, practice ng basketball at saka volleyball para sa aming Unity Games. So ayan, dala-dala ko yung shoes ko, yung uniform pang basketball, ayan, hawak ni Ate Sia. So ito yung ano, Emerton. Ayan, may swimming pool. Kikita nyo. May mga ano, wala namang ano, naliligo. Malamig kasi ngayon, mahangin. <laughs> Yung mga staff doon, nag-iyosi lang, oh. So ayan, Charles Leisure Center. At dire-diretso na tayo sa loob. Pasok na tayo. Walang gaanong tao. So let's go. Sia, this way. Ah, si Kuya Dog nagdi-dribble. Ayun, oh. Oh. Bricks, tumira. Shoot, Alvin, shoot! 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 Ah! Yeah. Mga makulista, tapos na kami maglaro ng basketball. Andito kami ngayon sa E C Q o Eastern Creek Quarters. Ayan o, papakita ko sa inyo.
Ayan. Hinihintay ko lang si ano, Jaja. Ang gamit ko ngayon itong Land Cruiser. At si Jaja ay magcha-charge siya ngayon dyan. Cha-charge niya yung Tesla. Ayun na siya oh. Ayun, parating na. Cha-charge niya yung Tesla. Tapos ihahatid ko siya sa kapilya dahil tutupad naman siya. Meron kaming pamamahayag. Kasama ko ngayon yung mga bata. Ay, napagod si Ate Sia. Naglaro siya ng volleyball. Ito, pinapatulog ko tong bata na ito. Hindi pa siya matulog. Sleep na! Sleep! Hmm, ayan na. Sleep. Oh, ayun si Tali, tulog na tulog. Oh. Ayun. Uh, tatambay na kami dito sa E C Q. Pagkahatid ko kay Jaja. Malilim naman dito. Dito na kami magpapahinga habang hinihintay namin yung oras ng matapos yung ano, uh, yung tupad ni Jaja sa ano, pamamahayag mamaya. So, yun ang mga ganap at the moment mga makulista. Mga makulista, na i-drop off ko na si ano, Jaja. Ito nga pala yung kapilya namin, no. Kita nyo? Ayan. Yan ang lokal ng Minchinbury ito. Dahil meron kaming pamamahayag. Pero ako ngayon, dahil bantay ako sa mga bata na ito, nag-request kasi si ano, si Ate Sia, bili daw kami ng ice cream. So yung bibiling kong ice cream sa kanya, murang-mura lang, eighty cents sa McDonald's. Tawag dito sa McDonald's ay Macca's. Babalik kami ulit sa E C Q. Pagkain nila dito, oh, papakita ko sa inyo. Dami. Ayan, oh.
Hi, what can I get for you?
Hi, can I have uh, one Oreo McFlurry, please?
Yeah, chocolate or vanilla ice cream.
Vanilla.
Anything else?
And do you have a chocolate soft serve?
Yeah, anything else?
Uh, in a cone, please. Uh, with flakes.
With a flake?
Yeah.
Anything else?
That's all. Thank you.
All good drive through.
Thank you. Thank you. Thanks, God. Uh, Oreo McFlurry. Tsaka soft serve in a cone.
It's flakes.
With flake. So, ang tawag ko kanina, flakes. With, with flake pala. Ayan mga makalista, tatambay muna kami dito. Habang ano, uh, hinintay namin si Jaja na matapos yung ano, pamamahayag nila. Hmm. Bale, ang binayaran ko dito, six dollars. Yung kay Sia is five dollars. Ito, one dollar and twenty cents, I think.
Ice cream. Mm. Tumumukbang muna natin to. Naku, baka magising si Isaiah. Can you be careful when you're turning off the ano, closing the door?
Okay.
Mm. Ice cream mukbang. Sarap. Napaka-affordable ng mga pagkain dito. Imagine mo, eighty cents. Ba?
Mm, no, it's not.
Yeah. Do you agree that the food in Australia is affordable? Why not?
Because like chips, like chips used to be like two dollars for like a medium. Now it's like ten dollars for just a small.
Yeah, at least you can still buy it. You can still afford. Asa yung chips na binili ni nanay?
Here.
Patingin. Ay, yung chips. Pakita mo sa kanila.
Mm.
Oh, yan oh. Sausaw mo sa ice cream. Oh, dito. Oh. Lagyan mo sa chocolate. Hmm. Kaya ang ginagawa namin dito. Sarap ba yung chips? Hmm. Can you hold this? Sausaw ko. Hmm. Sarap. Hmm? <laughs> Napindot ko yung ano. Ice cream oh.
That's why. That's why the McFlurries are better.
Nabutas.
They're gonna cook. Let's see if we got anything.
Hmm. Ano yan? Monopoly?
Oh, look at the card chance.
Nagising si Tali?
Hi, Tony.
No, no, no. Don't talk to her. She will be able to wake up. Don't show the food. Don't, don't show. Pretend you're sleeping. Sleep, Tali, sleep. Sleep na, sleep.
Keep. Yeah, Kuya. Yeah. Isaiah.
Wala na mga makulista, oh. Gising na lahat ng mga bata. Ay.
Hmm.
Hindi na ako makakatulog dito. Ay, nake. Do you have the same face?
What?
Who has light color?
Me.
<laughs> Who has light color, Sia?
Me, my toes.
No, no. Three on for for all of you who has light color.
Everyone put your hands up.
Who's the lightest?
Oh, Isaiah.
Me.
Uh, is the lightest?
Yeah. I mean me.
He's the he's the boy is the lightest color.
Me.
What about Tali?
Tai.
Uh, she's the last.
<laughs>
She looks like you.
No, it's you. We have the same color.
No.
Oh, look.
No.
<laughs> But anak, they said, uh, ano ba yun? Brown is beauty.
Tatay.
Oh, di ba? So, sino makakamukha? Sino ang magkakamukha, Mama Kulista? Oh, si Isaiah. Ah. Si Tali. Ayan, oh. What's wrong, Tali?
Holly looks like Nanay.
Yeah, she looks like Nanay. What's wrong, Tali?
That is not here.
Yeah.
Ah, sige na. Magbabay na kayo. Bye! Don't forget to like and subscribe.